Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Mommydheng. So for today's video, magre-ready tayo para sa ating New Year's. Ayan, magluluto nga pala kami dito ng kaldereta, menudo, at syempre di mawawala ang inihaw na isda.
Da.
Tilapia at bangus nga pala yan guys. At talaga nga naman nung sinukat ko, napakalaking isda na ito, napakasarap ihawin. At ang aming dessert nga pala ngayon guys is leche flan. Meron din kaming salad, ham, at gelatin.
Meron gray coffee jelly meron So ayan,
Meron din pala kaming ice cream. Nagtunaw lang muna kami dito ng asukal para sa leche flan. Then ito yung mix-mix na panggawa ng leche flan.
minix
Tapos niluto din naman namin dito yung leche flan guys. Tapos nung naluto naman na, ito na yung naging itsura niya. Talagang napakasarap nito guys. Pero hindi ako masyadong nakakain nito kasi nga nagsasakit-sakit yung ipin ko nung Pasko.
guys.
Then habang abala nga sila sa pag-aasikaso sa labas, pumasok muna kami dito ni baby sa kwarto kasi nga nabubugnot na siya.
Ko pa nililib
Lilibang-libang ko muna nga si baby kasi nag-iiyak-iyak na siya sa labas. Di ko nga alam, di ko maintindihan.
bas
Basta talagang kapag tinutoyo yung baby, nawawala talaga yung pagiging maangas ko. At kagabi nga pala guys, nakapaglinis na ako ng buong kwarto namin para maaliwalas bago naman magbagong taon.
charis. Tapos
Tignan nyo nga naman tong batang to, nakakatayo na. Parang kailan lang, napakabilis talaga ng panahon.
oo, nag-iiyak
Iyak-iyak na nga siya dito kaya naisipan kong ilabas na ulit siya.
tap
Tapos nung nilabas ko naman na, nawala na yung pagiging bugnutin niya.
mukhang kalye talaga.
Inayos na nga din pala namin yung mga iba't ibang klase ng prutas para sa bagong taon mamaya. Hindi naman na kami bumili ng masyadong madaming prutas gawat hindi naman nakakain, nasasayang lang.
Hindi ox na ox
Ox din naman yan guys, madami na din yan para sa amin. Hindi na kami bumili ng iba't ibang klase ng prutas kasi nga hindi nila kinakain, nasasayang lang, nagkakalat-kalat lang.
min kaya yung binili
Binili namin is yung nakakain, yung alam namin kakainin nila.
at tulad
Tulad nitong orange, pongkan, peras, apple, pinya, at dalandan.
dat
Talaga nga naman nung gabi pa lang ng bagong taon na ito, talagang naubos na lahat ng prutas. Meron nga din pala kami ditong ubas.
meron o
Paano? Hanggang dito na lang. Abangan nyo nga pala ang part two ng video na ito. Yun lang.
yo.
Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe and click the notification bell. Bye-bye!